Sarap? Sarap ang chocolate? Sumasayaw-sayaw pa si Maui, oh. Sarap ang bili ni Mama ng chocolate. Ba, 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 kumikibot-kibot pa. When it's time was fighting for. Yan, nag-iyak kasi tinapakan mo ang bibi. Tinapakan mo. Dying for. 121 gun. Lay down your arms, keep Tinyo, pag nilipat ko, magagalit si Bibi. Favorite niya kasi ang channel na video ko.
Issue. At matapos nga aniya ang masusing pag-aaral, lumabas na na-meet ng application ni Margarito ang mga requirements ng
Gusto mo dyan? Pag nilipat ko doon, titingin ulit. <laughs> Lipat ulit.
Eh, di ba gusto naman niya magtrabaho dito?
Ayaw niya. Ayaw mo dyan? Ayaw mo dyan? O sige, lipat ka, oh. Favorite ni Buang! Sayaw, dali! <laughs> Sayaw, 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 sayaw! Sayaw daw! Kawawang unggoy, oh! Wag yan! Wag yan! Hoy! Halika dito! Gusto mo pa ng chocolate? Kawawa naman ang monkey. Patunogin natin ang monkey. <gasps> Nag-ilaw ang mata. Sige na. Nalaglag, kunin mo. Lakad ka dun, lakad dun. Huwag mong hilahin, kawawa. Ay, naku, kinawawa na ang unggoy. Huwag mo ibagsak. Makakabit pa ulit sa leeg, oh. <laughs> Halika dito, balik dito. Huwag yan, may kuryente yan. Sayo! Tara na, huwag yan! Style ka pa, ha? Yung unggoy, marurumihan? Ako, ginawa ng aso. Halika dito! Bibi! Yung unggoy, buhatin mo, madudumihan. Baby! Sabi ko, buhatin ang unggoy. Bebe! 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 Wawa naman si Monkey. Huwag yan doon, lakad doon. Yung unggoy, pulutin yan. Kinawawa na ang unggoy. Sayaw, bibi, sayaw, bibi. Sasayaw-sayaw ang aking bibi. Sayaw, bibi. Hep, hep. Hooray! Wari ka pa, ha? Gusto mong bunutin niya kuryente eh. Tayo, tayo. Yung unggoy. Ay, naku, nilampaso mo na yan. Kiss mo ang unggoy. Kiss ang unggoy. Dali, kiss. Di. Tayo. Tayo!
Kiss ang unggoy, kiss. Kiss yan, kiss. Kawawa, oh. Kiss. Kiss mo, dali, kiss. Kiss ang unggoy, wawa, kiss. Yun, very good, bait. Kiss ang unggoy, kiss. Kiss ang unggoy. Kiss, dali. Ay, very good. Yan. Mahalin mo ang unggoy, kawawa eh. Yan, very good. Oh, madapa ka. <laughs> Ano, sa saan dumadaan?